Mga pamahiin at pampaswerte sa tindahan.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty.
Hi! Kamusta mga kasari? Muli po akong nagbabalik dito sa ating channel para ma-share ko po sa inyo ang ilang mga pamahiin at pampaswerte sa ating mga tindahan. Para mapanatili ang swerte at positibong enerhiya sa isang sari-sari store, narito ang ilang mga pamahiin at praktikal na hakbang na maaari mong isaalang-alang. Paglalagay ng palaspas o anting-anting. Maraming tindero ang naglalagay ng palaspas sa itaas ng pintuan ng tindahan dahil sa paniniwala na ito ay nagdadala ng swerte at nagtataboy ng negatibong enerhiya o kamalasan. Pag-iwas sa utang o magbayad ng utang on time. Minsan ang puhunan sa tindahan ay inutang para lamang makapagsimula sa negosyo. Mahalaga na mayroong malinaw na patakaran sa pag-utang dahil ang hindi pagbabayad sa inutang na puhunan ay maaaring magdala ng malas sa negosyo. Kaya mainam pa rin ang umiwas sa utang. Mag-alaga o maglagay ng lucky plant sa tindahan. Ang mga halaman tulad ng lucky bamboo, money tree, o kahit anong halaman na berde at malusog ay pinaniniwalaang nagdadala ng swerte at prosperity. Paglalagay ng lucky charm. Tulad ng red envelope, wind chimes na pampaswerte, o figurine tulad ng Laughing Buddha at Lucky Cat, ang mga nabanggit ay madalas nakikita sa mga tindahan dahil karamihan sa mga negosyante ay naniniwala na may dala itong swerte sa kanilang negosyo. Paglalagay ng salamin. Ang mga salamin ay pinaniniwalaang nagre-reflect ng swerte at nagpapalawak ng positibong enerhiya sa loob ng tindahan. Tulad na lang ng paglalagay ng salamin sa lalagyan ng benta o kaha, dinodoble ng salamin ang laman ng iyong kaha. Malinis at maayos na tindahan. Panatilihing malinis at maayos ang tindahan upang hikayatin ang mas maraming customer. Siguradong maengganyo at magpapabalik-balik sa iyong tindahan ang mga mamimili kung makikita ng mga ito ang maayos at maaliwalas ang tindahan mo. Makakatulong din ang kaayusan ng tindahan para sa mabilis at maayos na serbisyo sa customer.
Ang kalinisan ay sumisimbolo ng kaayusan at kaunlaran. Kailangan malinis din sa harap ng iyong tindahan. Huwag tapunan ng basura ang harapan ng tindahan. Ayon sa pamahiin, ito ay maaaring magtaboy ng swerte palayo sa iyong tindahan. Maagang pagbubukas ng tindahan. Ang maagang pagbubukas ng tindahan ay isang simbolo ng kahandaan sa pagtanggap ng swerte at biyaya para sa araw-araw. Ang mga hakbang na ito ay hindi lamang base sa pamahiin, kundi nakakatulong din sa pagpapanatili ng magandang kalakaran ng iyong negosyo. Nasa kultura ng ating mga Pilipino ang mga pamahiin at ang mga paniniwala sa pampaswerte. Wala namang mawawala kung susubukan mo ang mga pampaswerte at mga pamahiin na nabanggit. Mahalaga pa rin ang kasipagan at diskarte para sa ikauunlad ng iyong negosyo. At syempre, huwag tayo makakalimot na magpasalamat sa Panginoon sa mga biyayang ating natatanggap.